The face of the empowered woman, Mayor Leni Robredo.
Parang hindi naman yata ako empowered. <laughs>
Kay Leni tayo.
So ayan nga mga batang helmet, no? Nagkaroon din ng opening speech ba yan, Videographer? Si Mayor Leni dahil ngayon Miss Bicolandia.
Siyempre.
Ngayon nagaganap yan, Coronation Night.
Oo. Mm. Mm.
Governance stands a leader whose vision is rooted in service and compassion. A mother, a mentor, and she's the empowerment itself whose legacy continues to inspire women and more likely our Nagueños. Ladies and gentlemen, let us proudly welcome our City Mayor, Honorable Attorney Leni Robredo.
Marahay na banggi saindo gabos. Maray na banggi. Ang Grand Coronation Night po na ini, sarong pagtiripon para irukyaw ang mayaman na kultura kan satong rehiyon. Ang gabos nakasali sa pageant na ini, ang disisais na kandidata nahali sa manlaen-laen na mga banwaan asin syudad kan Bicolandia, ang mapahiling na ang tunay na kagayunan asin kusog, iyo ang pagtindog para sa satuyang mga prinsipyo, pagtubod sa satuyang mga kakayahan, asin sa pagkamuot sa satuyang rehiyon Bicolandia. Ang lambang saro sa inda, ehemplo kan pagiging makusog asin may puso kan sarong Bicolana. Ang pagiging Miss Bicolandia, bako sanang sarong titulo. Iyo ini ang paggamit kang entablado bilang plataporma para sa pagbabago asin pag-angat kan lambang saro sa satuyang rehiyon. Kaya dalanon ta po ngunya na banggi kung sisay sa inda an mapahiling nin tunay na karakter nin sarong Bicolana na masunod masulot nin korona. Para po sa ating mga bisita dito sa lungsod ng Naga, we warmly welcome you to the heart of Bicol. Maraming salamat po. Diyos mabalo sa Indogabos.
Mm.
Buti pa sa Naga, no? Chill-chill lang.
Oo.
Parang nasa multiverse sila eh, no?
Oo, meron silang sariling verse.
Kaya nga, di kagaya, Diyos ko, pag lumabas ka, di ba dati may tinatawag tayong bubble?
Oo.
Doon ka lang, pag bubble, during the COVID, di ba? Dito ka lang, sa lugar mo, sa area mo.
Ah, yun lang. Oo.
Sa Naga, parang meron pa silang bubble eh. Di ba?
Oo.
Parang, Andun talaga ang good governance, walang corruption, chill lang.
Oo. Sariling mundo?
Chill lang, pero pag lumabas ka ng Naga, Diyos ko dangay, parang ang hirap-hirap.
Oo, ba't ganun?
Ang hi- an- ano bang ganap kaya? May bago mang pasabog? Kasi ang balita ko, ang inaano daw ni Mister Marcoleta, ibalik daw sa Senado tong si Mister Bryce.
Oo.
Eh, kaya lang naman, di ba? Nasa custody na yata siya ng P N P at ng Congress, di ba?
Oo. Ayaw niya.
Kasi nga daw, para saan pa nga daw yung naganap nung siya pa ang head ng or chairperson ng Blue Ribbon Committee.
Mm. Mm.
Nakakaloka lang talaga, no?
Eh, hindi na nga siya yung chairperson.
Kaya nga eh, si Sen Ping na eh. Pero ayan, sako, doon na lang tayo, manood tayo. Ongoing pa rin yung Miss Bicolandia.
Mm.
Manood na lang po tayo ng Coronation Night, ng Pageant Night.
Ah, maging happy.
So, parang naman, oo, para naman ma-relax-relax tayo. Kasi pag lumabas tayo ng Naga, ayan na naman.
Oo. Ay naku.
Maaalala naman naman yung long table na puno ng kaperahan. Di kagaya nung table na nadadatnan mo sa opisina na puro paperworks.
Ano ba naman 'yan?
Diba? Tambak ng paperworks.
Mm, puro trabaho 'yan.
Pero eto, long table, puro kaperahan.
Mm.
Kaya, nako mga bata helmet. O basta, enjoy lang tayo ngayon. At naka-live pa rin ang Miss Bicolandia. At mag-comment na kayo dyan kung anong gusto nyo sabihin.
Yes.
Sabihin nyo na lahat.
Mm.
Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. At least tayo safe. Yung iba dyan, mark unsafe. Basta sabi ko sa buhay niyo, helmet in the book, it keeps getting better every day.
Yes.
God bless everyone. Bye!
The face of empowered woman, Mayor Leni Robredo.
Yes naman.
Kay Leni tayo!